Hi guys, palabasan na po kami, maghahatid po kami ngayong araw po ng pandesal sa pangatlong pwesto. Eto, masyadong traffic. Ito, mahaba ng traffic, guys. Ayan. Oy. Yun. Ang taas naman ng traffic, guys. Yan. Tangina. Ngayon lang kami nakalusot, taas-taas naman traffic. Ma-traffic ngayong araw, guys. Di katulad nung unang araw pag deliver namin ay kaunti lang. Eh, ngayon, oh, dami. Traffic. Haba pa po yan, guys. Lalo na ang takbo, mga sasakyan. Haba pa tayo traffic dito. Wala. Haba ng traffic, no? Ganito ba? Pag nagbiyahe tayo, pre, pag palaging ganito, pre, ay na. Haba ng traffic. Imbis nagmamadali tayo, hindi tayo magkaano, pre, no? Eto, galing Palabasan hanggang dito, guys. Masyado. Hindi katulad ng Masbate, walang traffic-traffic. Eh, dito, haba. Ayan. Ang taas naman ng traffic. Ang taas ng traffic, pre, no? Ha? Kaya nga, ngayon lang tayo gano'n nakataas, no? Ano bang araw ngayon? Huwebes? Ang dami palang ano ngayon, sasakyan na dumadaan. Masyadong matraffic na. Yung mga motor na nasingit kahit kunting ano lang, baga.